Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, narito tayo sa Sitio Target, Sapang Bato, Angeles, Pampanga. Kasama natin ang isa sa mga nagmuslim sa Sitio Calapi at kaya po sila narito. Dito na po sila nagdaos ng khutba, no? Friday Juma, kasi pinagbabawalan na po ang ating mga Muslim doon, yung mga bagong yakap na Muslim doon sa Sitio Calapi na magpatayo ng masjid. Pinagbawalan po sila. Kaya wala po tayong pagdadausan ng khutba doon ng Friday Juma, no? Kausapin natin si Kuya Dennis. Kuya Dennis, kamusta naman doon? Inaalis na yung masjid, no?
Oo.
Sino nagpapalis? Si Chieftain at saka si
Si Chieftain, saka si sekretaryo doon,
at saka yung pastor.
Pastor.
So, wala na tayo ngayong masjid.
Wala nang masjid doon.
So, ang ginawa na lang sa masjid ay
Sa loob ng bahay.
oh, doon na lang kayo sa loob ng bahay.
Oh.
So, yan po yung ating sitwasyon ngayon sa Sitio Calapi na inalis na po yung masjid. Pero inshallah, sa susunod na paglilipatan nila, 5 taon pa daw eh.
Sa?
Yung lugar talaga na magiging permanente sila, doon natin maipatayo ang masjid nila kahit papaano at saka yung patubig, inshallah.
Oh.
So sa ngayon, ay tiis-tiis muna na tayo. Unahin muna natin ang Sitio Lumibaw. Kaya po ang mga taga Sitio Calapi ay narito sa Sitio Target ay para idaos ang Friday Jum'ah, no? At inshallah, paulit-ulit po yun every Friday, no? Okay naman, lagi po kayo nagdadasal, Kuya.
Oh.
Lagi naman.
Lagi naman nagdadasal.
Ayun.
Kahit nasa loob ng bahay, okay naman.
Patuloy pa rin si Allah ang Diyos.
Oh, patuloy si Allah.
Sigurado ka?
Oh, sigurado.
<laughs> Binigyan kita, inalukan ka ng 100,000, huwag ka na mag-Muslim, papayag ka.
<laughs> Kaya ang ay, hindi ah.
Hindi, sigurado ka ha? Baka may nag-alok sa'yo, ay, ayoko na mag-Muslim, Kuya Bob, binigyan ako ng 100,000.
Ah, eh, hindi pwede. Dahil pag nag-aral ka na sa Muslim, ipagpatuloy mo na sa buhay.
Ay, hindi. Sa buhay, no?
Wala nang iba naman Diyos, eh, isang Diyos eh. Gusto ko nitang sa Islam,
Ngayon, gusto Islam. Kasi,
mabait, magandang layunin.
pagsamba lamang sa nag-iisa niya.
Oh, pag nag-iisang Diyos, pagsamba.
No? So, magtitiis ka kahit wala tayong masjid doon eh, inshallah.
No. Oo.
No? Sama mo lagi ang pamilya mo, no?
Kaya kami doon sa Calapi, oh, nagtitiis kami kahit sa loob ng bahay, patuloy pa rin sa paglilingkod sa Panginoon.
Allah. So, pagpalain nawa kayo ng Allah, Friday ngayon, ipagduwa natin ang ating mga kapatid na sana ipagpatuloy at maging matatag sa pananampalatayang Islam.
Oo.
At yan po ang kinaharap po ng mga kapatid natin sa Sitio Calapi. Pinagbawal na po tayong pagtayo ng masjid dyan, ng chieftain, kung ano man yung mga grupo doon na ayaw nila po magtayo ng masjid. Pero kahit po wala po masjid, patuloy pa rin po kami magdadasal kay Allah. No? Ay? Sige, alhamdulillah. Assalamualaikum.
Alam. <laughs>
Mashallah.